Hello mga kalaki, alas 8 po ng umaga at syempre po nandito po tayo ngayon sa kahabaan po ng CLSU. Ayan po, ng Science City of Muñoz. Ito po ang pinakamalawak na university po. Pangalawa po yata to, susunod sa UP Los Baños. Okay mga kalaki, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong umaga, tayaan mo na po agad at pwede niyo po itong i-rumble sa STL, sa National, sa Lotto Pilipinas at abroad. Sa Japan, 3-digit lucky numbers mo ay number 270, Italy, 891, Germany, 314, Korea, 772, Saudi, 621, Alaska, 457, Israel, 930, Texas, 084, China, 169, Singapore, 371, Hong Kong, 142, Dubai, 805, Malaysia, 623, Taiwan, 590, Thailand, 728, Philippines, 139, India, 784, New Zealand, 623, Australia, 344, Mexico, 287, Canada, 996, at Greece, 371. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet ngayon pong umaga. Make sure po na irarumble nyo mga 2-digit, 3-digit at 4-digit po mamaya para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo, mananalo tayo mga kalaki, claim it.